Anong, ito. Kuya Asmin! Ah, ito yung, Kuya Asmin! Hepe! Ayan si Kuya Asmin? Nandyan? Kuya Asmin, pacheck nga to.
Wala kami barya na, sir.
Wala eh. Yan lang yung iniwan sa akin eh. Nagpag-iwanan lang ako eh.
May 500 ka lang, Brad.
Pacheck nga to, hepe. Pati yung upuan sa amin yan?
Oo. Yan lahat.
Okay.
Hindi, gulong lang hindi kasama ito.
<laughs>
Very good. Ilan yan?
Sige, kahit na. Magkano yung 570 po? Kahit 580 na.
500 lang po sarado, sir.
500 sarado, hepe. Para palit nga ako.
Malamang sa'yo.